Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video, so ngayon guys, update ko sa inyo itong aking mga paninda na malapit na maubos dito sa aking tindahan. So ayan guys, magsimula na tayo para hindi maging mataas itong ating video. So ayan guys, keep on watching. So dito muna tayo guys magsimula. So ito na lang guys, meron na lang akong limang corned beef. So mabentang mabenta itong holiday corned beef dito sa aking tindahan. So ito na lang ang natira sa aking mga, ayan, naubusan ako ng Chuckie na maliliit. At ito naman guys, tatlo na lang ang aking tubig. Then ito na lang natira sa aking juice. Ayan, naubusan na ako ng uh, junior na juice, yung orange flavor. Mabentang mabenta kasi yun guys, kasi ten pesos lang ang bentahan. Kaya mas mabenta yun guys kasi mura lang. Then meron ako sito, tatlo na lang. So ayan. Then dito naman guys, dalawa na lang ang natira dito sa aking Argentina beef loaf. So ang dami kasing bumili, may bumili ng tatlo, meron din bumili ng tagdadalawa. Kaya ayan, so ito guys, bawas na rin guys ito, bawas na ng tatlo itong holiday beef loaf. Then meron na lang ako ditong Argentina corned beef na anim. So ayan, meron ng space dito. Then ito naman bingo. Mabenta ang bingo kasi ito yung pinakamurang corned beef. So ayan, meron bumili kanina ng Australian. Kaya ayan, apat na lang ang natira. So meron ako ditong mga Energen, mga kape. So bawas na guys. Meron na lang akong creamy latte na isa. Ayan, itong creamy white at original, dalawa. So ayan, isa na lang itong aking Kopiko na brown. So pasensya na kayo guys, medyo uh, hindi masyadong naiayos itong aking kape kasi ang partner ko ang nag-ayos nito. Hindi siya marunong mag-ayos kaya ganito na ang nangyari. So dito naman guys, meron na lang akong isa-isa na pork broth cubes at chicken. So ito guys ang binabalik-balikan ng aking mga customer. So hindi naman ito masyadong mabenta, pero ngayon guys, uh, pabalik-balik sila na bumili ngayon dito sa aking tindahan ng mga Knorr pork cubes. Ayan, so isa-isa na ang natira. So meron na ding isa nitong sinigang. Ayan. So meron na lang akong tatlong Youngstown. So napakamabenta ng Youngstown guys. Then dito naman guys ang swan. Madami lang talaga akong swan kaya hindi siya maubos. Ayan. So mabentang mabenta din itong swan. So ayan guys. Then dito sa taas, uh, isa na lang ang natira sa aking, ayan, itong aking batchoy. At kanina guys, meron pang natira na uh, bulalo na hot and spicy. So ngayon guys, ubos na talaga. Ayan. Then dito, tatlo-tatlo na lang itong ating oyster sauce. Ayan. Marami ang bumibili nito guys, itong Mama Sita's. So dito naman, naubusan na ako ng maliliit na century tuna. Then meron na lang akong isang hot and spicy na century tuna. So ayan guys, ito yung mga tuna. Then dito, may space na rin dito guys na crispy fry. Ayan, so nasa anim lang talaga ang aking stock. So bawas na dito, dalawa. Then wala na rin dito dalawang tag one half kilo na crispy fry. Then ito mga real mayonnaise. So naubos dito guys ang uh, black beans. Black beans na ganito kalaki na sachet. Dalawa yun guys. So may bumili, kaya ito na lang ang natira. So meron tayong U F C ketchup. Dalawa na rin itong one hundred milliliters. At meron pa ako ditong black salted beans. Pero sachet lang siya, maliliit lang. Ayan. So dito naman tayo guys sa baba. So ayan. Uh, marami ang nabawas dito sa aking Tanduay Light na long neck. So madami guys ang bumibili ng Tanduay. Kaya ayan, ang laki na ng space dito. So dito naman, ayan, nabawasan lang ng isa na five hundred milliliters. Then naubos guys ang aking Ariel na kulay green. Ayan, so mabentang mabenta ang Ariel na kulay green. Then naubos din ang aking Tide dito na bar. So ito nang nilagay itong surf. So dito guys nakalagay ang uh, Tide bar. So naubos rin dito ang Speed na kalamansi. So ayan, ito na lang natira. Then meron akong surf na powder. So ito na lang din ang natira. So isa na itong kulay violet. So hindi naman yan mabenta dito sa aking tindahan. So meron na din akong Colgate na kulay green, isa, at itong kulay white, dalawa. So ayan guys, mabentang mabenta ang Colgate ngayon. Then naubos na ang Joyco na kulay blue at saka itong green na maliliit. So ito na malalaki. Then naubos dito ang aking steel wool. So apat ito kanina. So ngayon guys, tatlo na lang. May bumili kanina na isa. So meron pa naman ako ditong tagwa one fourth na asukal at tagi isang kilo. So naubos guys ang aking Safeguard dito na kulay pink. So bukas na ako mamimili. Hindi ako nakabili ng kulay pink kasi kaubos lang kanina guys yung kulay pink. So dalawa na lang guys. Napakamabenta ngayon ang itong aming Bioderm. So Naubos yung kulay blue, kulay white, kulay pink. Kaya dalawa na lang ang natira. At dito naman, meron na lang akong apat na Dove, then dalawang uh, cream silk na green. So mabentang mabenta kasi ito guys, itong cream silk na green at pink. So meron pa naman ako ngayong keratin. At ayan, kakaunti na rin itong ating Head and Shoulders. So hindi muna ako bumili. Hindi muna ako nagdagdag. Ayan. So ito na lang guys ang natira sa aming sigarilyo. Ayan, meron na lang isang rim at ito. Ayan, two, four, six, eight, ten. So nasa dalawang rim pa guys ang aming Winston. Then ito na lang natira sa aming Mighty Green. Then meron na lang ako two, four, six, eight, eight na Mighty Red. So dito naman, meron ako ditong mga Payless Extra Big. So ito pangkain lang namin ito guys. Ayan, itong tatlo. Then ito naman ang sweet and spicy. So apat lang. So dito guys, naubos ang aking kalamansi. Ayan, ang pinakamabenta sa akin na pansit canton ay ang extra hot at saka kalamansi. So naubos guys kasi ang daming bumili. Ayan, ewan ko bakit uh, napakalakas ngayon ng pansit canton. So malakas naman ang pansit canton pero hindi talaga ako naubusan. Pero ngayon guys, talagang ubos na ubos talaga. So ito na lang ang natira, chili mansi. So meron ako ditong labuyo at saka chicken at beef. So meron pa. So meron pa naman ako dito sa taas mga napkin. Ayan. Meron din akong mga swak dito. Ayan, dinamihan ko kasi ng mga gatas. So ito guys, hindi muna ako bumili na madami, madaming kape. So ubusin ko muna to para hindi ako mabusan ng pagkasira. Then dito guys, isa na lang ang aking grapes na tang. So may nabawas na rin dito sa orange at mango. Ayan. So meron pa akong Nestea. Then dito sa baba, dalawa na lang itong aking two hundred milliliters na suka. At ito na lang ang aking suka na one hundred milliliters. So marami pa akong tuyo. So ayan. Then ito guys, isa na lang ang aking Don Pipi na tabliya. At dito guys ang aking mga school supplies. So ayan, bawas na rin ito guys, itong aking fighter. So gan ganito kadami ang nabawas kanina. Ayan, sa mga dalawang araw. So may bumili kanina guys. At isa na lang itong aking gin bilog kasi hindi ako nakabili nung nakarang araw at hindi naman ito masyadong mabenta sa aking tindahan kaya hindi ko dinadamihan. Ito lang kasi itong Tanduay Light ang mabenta na packet. At saka ito guys, itong long neck. Ayan. Then dito naman aming bigas, ito yung one half kilo. Ito na lang natira. Puno ito guys din. Dito rin. Tagi isang kilo.
So, meron pa naman ako ditong swak. So, ito na lang. Ayan, magdadagdag lang ako guys kapag ito ay nailagay ko na dito. Ayan. So, ito na lang din ang natira sa aking blanca. Ayan, mabentang mabenta ang blanca guys dito sa aking tindahan. So, ito ang kape na pinakamabenta sa lahat. Then, ito, Energen Choco. Ito na rin. So, ngayon guys, hindi masyadong mabenta sa akin ang Champion. Kaya hindi ako nagdagdag. Marami pa akong stock na Milo. So, itong stick, mabentang mabenta ang stick. May bibili na taglilima. At itong Coffee Mate. So, dito din guys. Ayan, mabentang mabenta itong aking mga... So, so dito naman guys. Ayan. So, meron pa ako ditong Milo. Marami pa. Pati itong swak. Then, ito guys, itong Nescafe. Mabentang mabenta itong Nescafe stick. Pati itong Coffee Mate. So, dito naman tayo guys sa aking mga chichirya. So, tingnan nyo guys. Ayan. Marami nang kulang-kulang. Ayan. So, isa na itong aking uh, fish cracker. Then, meron ditong mga space na guys. Ayan. So, mabentang mabenta ang chichirya. Ayan. So, naubos na ang aking mga cracklings. Wala na. Wala na rin ako ditong mga chippy. Yung kulay white, yung mild and tasty, at yung barbecue na kulay red. Wala na rin akong tatos na barbecue at saka corn tube. Ayan. So, ito clover cheese na lang natira. Naubos na ang barbecue at saka chili cheese. Then, wala na akong onion rings. Bunggiman, isa na rin. So, fish da na ang nakalagay dito guys. Meron din dito. Ayan. So, wala na akong manghuwa na kulay green. Ayan. So, walang stock guys sa mga movie, piwi. So, hinahanap dito sa aking tindahan. Kaya lang walang stock. Kaya wala din akong stock. So, ayan. Isang tray. At ayan, meron ditong ilan na lang. Ito na lang natira sa aking itlog. Then, ito guys, marami pa akong mantika kasi lagi akong nagre-repack ng mantika. So, ito ang aking marikado. Ito ang natira. Meron na lang kakaunting uh, sibuyas. Meron ding ito luya. At itong kamatis, ito na rin. Then, meron pa ako ditong bawang. So, meron ding itong paminta na durog. So, i-repack ko ito guys. Meron pa naman ako dito. Ayan. So, kakaunti na. Ito na lang ang durog na paminta na natira. Then, ito yung buo.
So, nakaripak na ako guys ng chlorine pero hindi ko tinapos yung isang kilo. Kasi napakadami guys. At ayan, iba kasi yung amoy. Kaya, uh, ito na lang muna guys. Mga one half kilo na lang muna. So, yung one half kilo ay tinabi ko muna. Ayan. So, dito tayo. Meron ako dito mga, ayan, mga gamis pa. So, ayan. Then, mani ko guys. Ito na lang tatlo. Ayan, mabentang mabenta kasi itong mani. Kaya, ayan. Then, dito mga, ayan, isa na ang natira na Easy Choco. Dito sa taas. Ayan, naubos na ang aking utap. So, chicharon na lang guys. Ito na rin. Lima na lang. Merong isa dito. So, naubos ang mga macaroni na chicharon. Then, dito naman guys. Ayan. Wala nang Piattos na kulay blue at Nova. Ayan, mga naubos. Wala na akong magic chips na kulay yellow, yung cheese. Wala na rin akong ignog. Ayan, ignog ang nakalagay dito. So, nilagay ko na dito ang super sticks kasi may space na. So, yan guys. Mabentang mabenta kasi guys itong uh, mga magic chips. Kaya, lagi akong naubusan. So, hindi mabenta sa akin itong kulay red, itong barbecue. Mas mabenta yung cheese. At ito mga candy. So, ayan. Marami pa naman ako dito. Mag, mga pagkain pambata. So, ayan. Ito, dudo. Merong mga marshmallow dito guys. Yung chewy choco. At itong prutos. So, meron pa ako dito mga marshmallow. Ayan. Dinamihan ko. Then, ito nips. Apat na lang. Itong choco. Meron pa ako ditong peanut. So, ayan guys. Ito lang yung mga stock ko dito sa aking tindahan. So, mabentang mabenta itong ating lemon square na cheesecake. Ayan, dalawang pack ito guys nilagay ko dito. So, ito na lang ang natira. Then, naubos na ang cow cheese na malalaki, Richoco. Meron na lang ako ditong wafilo isa. So, hindi ako bumili guys ng uh, yung vanilla. Ayan, so, Fudgee Barr, ito na rin. Ayan. Then, dito guys, mga biscuit. So, meron pa naman akong mga biscuit, madami-dami pa. At dito, meron na lang dalawang extreme. So, naubos guys ang aking kombi. Ayan. At saka, ang aking Rebisco crackers, naubos. So, meron tayong Marie, kakaunti na rin.
So, ayan guys. Hindi ako nakabili ngayon ng mga gamot na Lomotil. Ayan, wala na akong Lomotil kasi walang stock. Ilang bili ko na guys. Ilang beses na akong bumili at walang stock. Ewan ko sa ibang uh, mga pharmacy. Siguro meron. Pero di, doon sa binibilhan ko sa Alturas Pharmacy ay wala. So, wala na rin dito. Ayan. So, ayan guys. Ito na yung mga uh, update ko sa inyo. Ayan. Nag-update lang ako sa inyo dito sa aking mga paninda na malapit ng mga maubos. Then dito guys, Magic Sarap. Yan na lang. Meron na lang pito. Ayan, pito na. Then, kakaunti na rin itong ating bitsin. Ayan, mabintang mabenta ang ating bitsin. So, meron ng space. So, ayan guys. Ito lang yung share ko sa inyo for today's video. Nag-share lang ako dito sa aking mga kulang-kulang ngayon sa aking tindahan. Gaya nito guys, wala na akong mga repack dito na bagoong at saka tuyo. Napakamabenta guys nito. Kaya, ayan, namili na ako guys. So, bukas, i-repack ko yun guys. Para meron na akong tinda. Meron na akong may display dito. Kasi may naghanap at wala akong naibigay. Kasi naubusan talaga kasi nung namili kami nung nakaraang araw, close kasi sila guys. Kaya ayan, naabutan ng pagkaubos. Ayoko sanang maabutan ng pagkaubos. Kaya lang hindi talaga maiwasan kapag hindi tayo makabili dahil walang stock. At close din yung suki ko ng bagoong at saka tuyo. Kaya ayan, naabutan na ng pagkaubos. So ayan guys, ito lang yung share ko sa inyo for today's video. Ayan. Pakita, pasilip ko lang sa inyo itong aking tindahan na ayan, marami ng mga kulang-kulang. So, ayan. Meron ditong isa na ang Colgate na toothbrush. Ayan. So, ayan guys. Sana ay nagustuhan niyo itong aking update for today. So, ayan guys. Thanks for watching.